Good morning guys! For today's video guys, doon tayo sa apple orchards. Magkolekta lang ako ng mga sticks ng mga apple na mga branches na pinutol ni Mr. Tapos na siya nagpruning sa mga apple. Sa wakas, natapos na din niya. Hindi pa mag-end ang spring. So, ayan, ako ang tagatapon ng mga sticks sa mga apple. Hindi naman niya ako pinabigyan na tumulong sa pag-pruning. Siya lang talaga. Dati ako ang nag-pruning sa mga apple. Yung mga gala, kasi ano na, very easy talaga na mag-pruning. Pero ayaw niya sa akin. So, ako lang ang tagatapon ng mga sticks. So, doon ko ilagay sa ibigay ko sa aming mga baka sa paddock. Malapit lang. Ayan ating mga apples guys. Marami na mga bulaklak. So, ayan. So, tabi-tabi po, padaan ang inyong lola, nagdala ng wheelbarrow. Ito ang ating service sa paglagay ng mga sticks. Ayan. Minsan din ako dito guys, magtingin-tingin din ako sa mga bulaklak at saka kung mga aphids. Kung mayroong mga aphids, mag-squash din ako ng mga aphids kahit mag-mowing ako. Magtingin-tingin din ako kung mayroong mga aphids din na aking ipisatin. Kamay lang ang ginagamit ko dito sa pagpisat. It's an organically way lang. So, mayroon din akong video guys na paano ko kinontrol yung mga woolly aphids namin. So, dito lang muna, dalawang orchards ang aming apple. So, ito yung una naming apple orchards. So, ito yung natapos ni Mr. Sa kabila, natapos na din ni Mr. Pero doon ako din, nag-umpisa din ako. Pero ipakita ko lang sa inyo sa next video ko. And then, ayan, puno na ating wheelbarrow. Doon ko na lang ilagay sa kabila. Malapit lang. Oh, ang ganda ng mga bulaklak nila guys. Ito yun, yung variety is Early Blaze. Last year, marami din ito mga bulaklak. Ngayon, ang dami din mga bulaklak. 2 rows lang ito na apple. So, on the right is Early Blaze, and then yung sa left is mga ano yan, mga Jennifer. Yun ang aming variety.
That's our own variety na Jennifer. Kasi nag-turn around din yung camera. So yung maraming bulak is Early Blaze. Yun ang pinakauna namin na variety na ma-harvest namin month of February. Yun ang first harvesting ng mga apple from late summer to autumn until winter din. Yun ang apple season. Ayan, doon natin ilagay yung mga ano guys, sa labas. Ibigay natin sa baka. Gusto nila yun ng mga ano, apple sticks. Kasi masarap siguro yung apple stick guys. Very soft and sweet. At saka mayroon ding mga ano, calcium yan. Hindi katulad sa mga ano, sa mga stick na mga plums na medyo matigas. At saka mayroong ano, mayroong tinik ba, sharp talaga. Ayan, doon ko ilagay yan. You have to pass the cattle yard. Diyan, wala pa dyan mga baka. Hindi pa nilipat ni Mr. Nandoon pa sa kabilang paddock. Mamaya pag matapos na ako, ano na yan ni Mr. Ilagay niya doon ang mga baka. So, tatlo lang ang aming mga baka guys. Hindi lang marami. Kasi hindi seryoso si Mr. na mag cattle farm. Doon siya nagseryoso sa ano, sa mga fruits namin, sa mga prutasan, kasi he's a very good expert na mag-growing ng mga fruits at saka yung hazelnut. Expert talaga si Mr. na mag-growing ng mga hazelnut. Ayan. Nandito na yung ano, yung mga baka. So kagabi, dito nilagay ni Mr. Nag-walking si Mr. Then kagabi dinala niya dito ang mga baka, tatlong baka yan. Mga matataba na yan. Ayaw talaga ni ibenta ni Mr. Parang ano na ito, parang isang pet na lang. So para mag-maintain sa aming mga damo sa paddock, sila yung ang kumakain, mag-short ng mga grass. At mayroon din kaming dalawang horse. Ayan. Maraming mga ano ito guys, mga wild na blackberry. Doon lang sila nagpapahinga. Busog na sila guys. Kasi kumakain na sila ng mga ano. Mayroong isa doon sa loob ng sa cattle yard. Ayan, yung mga kiwi yan. Hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching.